Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video at sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano ang mensahe para sa'yo. We have, it's Friday. Ayan, it's Friday. Totoo naman. Friday na nga ba ngayon? Yes. Kaya, tignan po natin kung ano pa ang mensahe. So, you're very excited ngayong araw na ito. Meron ba kayong pupuntahan, fire signs? Or the next day ba ay rest day nyo na? Kaya you are very excited here. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Ano pa ba ang paparating? Spirit Guide, ano pa po ang paparating kay fire signs ngayong araw na ito? Ano po ang mga paparating kay fire signs? We have Seven of Cups. Ayan. Tignan natin. Okay, so medyo, it's either medyo mga weird yung mga napapaginipan ninyo or laging may umi-eksena sa panaginip ninyo. Fire signs. Meron naman ako nakikita dito, pwede na hindi nyo masyadong natatandaan yung mga panaginip po ninyo. So parang alam nyo lang na may napapaginipan kayo pero hindi nyo matandaan kung ano. Or mabilis siyang nawawala. Mabilis ninyong nakakalimutan yung panaginip ninyo. Parang seconds lang pagkatas nyo gumising, wala na, burado na. So siguro need nyong i-exercise yung inyong mind. Pwede rin po yun. Maybe it's a sign na you should exercise your mind. Magbasa ka ng mga books. Ayan. O magbasa-basa ka. Or do some crossword puzzle, crossword, ay yung sa words, yung, ano ba yun? O yung hinuhulaan yung words, ganyan. Para na-exercise yung mind mo. Fire signs. We have the Magician. Ayan. Pwedeng may binabalak kayo ngayon na simulan. Could be business. Ayan, yung iba sa inyo. Yan yung pinag-iisipan ninyo. Or may nag-alok sa inyo ng trabaho or sideline. So, ayan po, pwedeng ito yung mga pagtutuunan ninyo ng pansin ngayong araw.
Pwede rin ito kasi nagmamanifest kayo. Meron yung iba po sa inyo, nagmamanifest. We have the Hermit. Soul searching. Ayan. Okay, may pinagdadalawang isipan kayo dito. So, kayo po, pag nagmamanifest kayo, fire signs, dapat wala kayong agam-agam. Kailangan po buo yung decision ninyo pag kayo ay nagmamanifest. Actually, kasi yung mga iniisip nyo talaga, yung mga minamanifest ninyo, nangyayari talaga siya sa reality nyo. Kaya, as much as possible, do not doubt what you are thinking and huwag kayo masyadong mag-isip ng mga negativities. Okay? Mas okay nga talaga na positive yung iniisip ninyo. Na-attract nyo kasi yan sa reality nyo. Minsan, unaware kayo. Tingnan natin. So, you're very focused. Tingnan mo. Very focused ka dito sa ginagawa mo. Kaya din siguro yung iba sa inyo, you're excited about Friday. Pwedeng Friday kayo mas nakakapag-focus or Friday, makakapag-focus na kayo dito sa mga gusto ninyong gawin outside your job. Kaya meron dito ay sobrang excited ngayong araw. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin. Mensahe pa po natin kay fire sign. Aries, Leo, Sagittarius. Pagdating sa trabaho, we have Four of Wands. Meron tayo ditong Eight of Swords, so no choice, diba? Yun yung nakikita ko kagad. No choice kasi need nyo tapusin yung trabaho ninyo. So, yun nga, yung iba naman po sa inyo kasi you have support naman pagdating dito sa trabaho. Ibig sabihin, same naman kayo ng ginagawa ng mga katrabaho mo, same naman po kayong nag-e-effort. So, we have Eight of Swords. Yun nga lang talaga parang bugbog na bugbog kayo sa gawain. So, parang sinusulit ba yung araw ninyo na to na madaming ibibigay sa inyo na work kasi yung iba, ganado kayong magtrabaho dahil nga, ayun, could be, tomorrow is rest day nyo na po. We have Justice pagdating ito sa negosyo. Meron tayo ditong Page of Pentacles. So, ayan po. Make sure na kapag kaharap ninyo yung inyong mga kliyente, pag may kausap kayo, may ka-deal kayo dito, is nakikinig talaga kayo attentively sa kanila. Nakikinig kayong mabuti kasi po baka mamaya may request tapos hindi ninyo mabigay, may binago pala, pero dahil, 'di ba, pwedeng nag-i-imagine yung iba sa inyo. <laughs> Pwedeng may iba kayong iniisip, fire signs, di nyo naiintindihan yung sinasabi ng mga clients niyo. So, para hindi po kayo maging, para hindi kayo magkaroon ng problema ngayong araw na ito, is makinig kayo talaga sa sinasabi nila.
Tignan po natin. Pagdating naman sa money, we have the Emperor. So, ayan, pwedeng ito ay haligi ng pamilya po ninyo. Pwedeng tatay mo to, pwedeng asawa mo. Meron tayo ditong Five of Cups. So, may regrets dito. Ayan. So, pwedeng meron kayong hindi masasagot na tawag ngayong araw. So, magsisisi yung iba sa inyo or manghihinayang kayo kasi pwedeng meron kayong gustong pabili, meron kayong gustong sabihin dun sa person na yon. Oo, more on sa ano ba, kunwari pagkain or merong babayaran, ganyan. So sana nautos mo na pero yun, <laughs> hindi mo nagawa kasi busy ka. Ito, oh, busy kasi yung iba sa inyo. Pwedeng busy kayo sa paggawa ng money, ganyan. Kaya hindi nyo masagot or hindi nyo nasagot yung taong ito na tumatawag. So tignan po natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin? Mensahe pa po natin pagdating naman sa love life. Para po sa mga single. We have Queen of Wands. Actually, marami sa mga single dito na fire signs, marami pong naa-attract sa inyo. Ayan. Pwedeng meron kayong dinedate pero hindi nyo pa alam kung ito ba ay mapupunta sa serious relationship or, di ba? Magle-level up ba ito? Ten of Pentacles. Ayan. Actually din, maraming nai-intimidate sa inyo. Sa totoo lang. Madaming nai-intimidate kasi, ayan, pwedeng you are successful in your own ways, okay? Or you are successful. Yung success kasi na nakikita nila, pwede na meron ka ng stable job, you have some properties. So, iba-iba kasi ng definition of success. Pero ikaw, fire signs, ano ba yung definition of success mo? Kahit na single ka. Diba yan? So, pwede kasi yung nakikita nga nila is more on material things. Kaya nai-intimidate sila sa'yo. Yung mga, kunwari, nakaka-date mo, ganyan. We have Four of Cups. Pagdating naman sa mga in a relationship. So, tingnan nyo, pwedeng mayroon ditong hindi pagkakaunawaan. Bakit? Kasi po, pwedeng yung person mo, lagi ka na lang pinapaasa. Fire sign. So, parang lagi siyang nangangako sa'yo, pero di naman niya ginagawa. Parang, ayan o, parang sinasabi niya lang yung isang bagay na yun para hindi kayo mag-away. Parang ang dami-dami mong expectations dito sa relationship mo. Pero tignan mo, yung mga expectations mo parang wala pang nangyayari. Alam mo yun? Parang, ano ba, dito na lang ba talaga? Hanggang dito lang ba yung relationship natin? Di ba siya magle-level up? Wala ka ba talagang pangarap? So, pwedeng, in a way, pwedeng it's either ikaw yung pinipressure ng person mo or pinipressure mo siya. Or nape-pressure mo siya. Kasi, oo, gusto mo na na mag-level up yung relationship ninyo.
Gusto mo na may mga plans kayo dito na matupad. Which is hindi nga nangyayari. Kasi pwedeng plano lang ng plano yung person mo or could be hindi nga siya nagpaplano. Isip lang siya ng isip. Isip lang siya ng isip na ito yung gusto niyang gawin for 2023, pero tingnan mo, patapos na yung 2023 pero wala pa rin. Diba? Wala pa rin nangyayari. So parang hindi pa nagmamature itong person mo or yung relationship ninyo. So parang ikaw naisip mo, ano ba, aasa pa ba ako? Or ano ba, hihinto na ba ako dito? Ayan. So mas maganda pag-usapan talaga. And gawan na ng action kung kaya naman. Pagdating sa mga married, we have Nine of Pentacles. Meron tayo ditong Three of Swords. Okay, meron naman dito na mga married na parang yung, oo, meron dito nila-love bomb kayo. Pwedeng, yes, nakakapag-provide, nabibigay lahat ng material things, may maganda kayong bahay, maayos yung pamumuhay ninyo, pero yung love na dapat nararamdaman mo pagdating sa asawa mo, pwedeng hindi mo siya nararamdaman. So, meron dito, tingnan nyo, parang nasa third party. Kasi, pwedeng ikaw, fire signs, hinahanap mo yung love na yon, hinahanap mo yung attention na yon. Pwede rin naman baliktad, yung asawa mo yung naghahanap ng attention na yon na hindi niya makita sa'yo. So, this Friday, if kayo naman ay hindi LDR, take this time para, or pares naman kayong walang trabaho, take this time para magkaroon kayo ng quality time. Diba? Pag-usapan ninyo, ano ba ang nangyayari sa relationship ninyo. Are you still happy? Fire signs sa inyong marriage? If not, sabihin mo yun sa kanya. Sabihin mo yun, syempre, papaliwanag mo bakit. Hindi pwedeng, hindi na ako masaya. Yun lang, hindi. Kailangan may paliwanag. Diba? Kailangan malaman ano ba yung root ng bakit hindi ka na masaya sa marriage ninyo. Bakit ba ganito yung nararamdaman mo? So, ayan lang po. At ito yung lucky numbers mo. We have number 4, 11, and 32. Maraming maraming salamat, Fire Signs, and see you again on my next video. Bye-bye!